So ayan mga mahal kong kalorelay, andito tayo sa grocery ng Gaisano, Cagayan de Oro City. Sabayan niyo ako. Unahin natin dito sa Choco Syrup. Sinama lang ako ng aking anak. Wow, ito ang presyo? Wow! <laughs> Joke joke, para hindi kakaba-kaba ang presyo. Myra A Lotion, pangpakinis ng ating kutis.
What?
At kuha din tayo ng Tang Orange, vitamin C ng ating katawan. Anlene, pangpatibay ng ating buto-buto. <laughs> Star corned beef, sarap gisahin, haluan ng patata.
Wow.
Tara, puntahan natin ang meat section. Hito na, karni, kalaban sa mga high blood. Grabing presyo, ganito lang kadami, four hundred thirty and fifteen centavos. Pataas ng pataas ang mga presyo, wala na tayong mabili ng mura. Nakakaawa yung walang mga trabaho at mga mahihirap. Sa U T Vegetables, dalawang piraso, eighteen seventy-five. Oh my God.
Bawang, gamot sa high blood.
Siyempre, bawang importante yan. Andito na tayo sa counter. Sa wakas, makauwi na tayo.
Thank you so much sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, and please subscribe to my YouTube channel, Nanay Lorielay Vlog, and please follow to my Facebook page. Thank you for watching. Bye!